Oh. Saturday ngayon, January 20, 2024. Gabi, katatapos lang natin mag-load yung club na FPR. Natin lahat ng ating breeder. Mukhang nagpisaan na. Check natin ha. Natin silang pang rebanse. Ayan, ayan guys. Oh, oh, dalawa, pinisa. Isa na rin. May inakay na rin. Ang pang breed natin na kung tawagin is pang rebanse. Yan, mga pang rebanse oh. Lalaki na. Ayan. Pang rebanse. Ito, check natin. Hop. Itlog pa rin. Magulang ni Alak. Yung multiple pooling natin dati. Ayan, ayan, ayan. Oh. Isa na rin. Oh, may dalawang inakay na rin tayo dyan. Natin. Ayun. Oh, pambihira. Oh, pisa na rin. Dalawa rin ang pinisa. Ayan siya oh. Okay. Ayun, medyo malaki na. Ayun, pwede na natin singsingan to bukas. So, papisa pa rin to, itlog pa lang. Kaya yan. Yan yung batch natin kung tawagin is rebanse natin. Warriors. Nandun na. Nasa Quezon na lahat. Yung mga warriors natin. Natira, puro hen. O, at dahil nagpisaan na sila, lilinisin muna natin yung patukan. Ito, sayang to. Makakain pa to. Inuminan. Importante sa lahat to. Huwag kayong magpapa-stock ng may lumot to. Diyan ihina yung ibon nyo. Kapag nilumot to. Ayan o. Pag nilumot yan. Huwag nyo nga hayaang lumutin. Ito, napaka-importante ito sa breeder. Mga kalapatids. Taiwan soil o kaya grits. Grits na pula. Ayan o. Napaka-importante niyan. Kaya pag may breed kayo, pinaka the best, may grits habang nagbe-breed. Mga May loft visitor ako. Yun oh.
Hiningal.
Hinihingal. Macho eh. Hinihingal sa third floor. Ayan oh. Tropa natin si Dandan. O ayan. Pag nagpapatuka kayo, lalo na may inakay, konti-konti lang. Patikim lang muna, ayan oh. Para uubusin nila yan. Sisimutin nila. Ayan oh, tamo, konti lang oh. Konti oh, ito ubos na oh. Oh, ubos na. Konti lang binigay ko dyan oh. Konti ng konti pa. Oh. Konti. Dagdagan natin konti ito. Para pa nagsubo yung mga yan. Hindi ganun ka ano. Kasi kakalat nila yan eh. Sasabog nila eh. So ito yung mga inuminan nila. Oh, ano ko lang. Pinatanggal ko lang yung mga tira-tira. Ito simot. Oh, may tira oh. Diba? Ito matakaw to eh. Pamilya na ito eh. Subo na yan. Ayun oh. Nusubuan na yung mga rebanse bird natin. Rebanse bird. 2024, 2025. Oh, yan. Mga rebanse bird natin yan ha. Okay, thank you guys. Thank you, thank you. Thank you sa inyong lahat, sa mga manonood natin at sumusuporta sa ating mga kalapatids at reels. Salamat. Bukas, abangan na. Kaya, thank you. Bye-bye.